Salmo 18. Mahal kita, Panginoon, aking lakas. Ang Panginoon ang aking bato, aking kuta, aking tagapagligtas, Siya ang aking Diyos, ang bato na nagbibigay sa akin ng katiyakan, Siya ang aking kalasag at ang aking tagapagligtas na lakas, aking tanggulan. Ako'y nanawagan sa Panginoon, na karapat-dapat purihin, at nakita kong ako'y napalaya mula sa aking mga kaaway. Pinapaligiran ako ng mga tubig ng kamatayan, ang malalakas na alon ng pagkawasak ay nagpatigil sa akin sa takot, pinaliligiran ako ng mga bitag ng kamatayan, may mga nakahandang bitag na mapanganib sa aking harapan. Sa aking pagdurusa tumawag ako sa Panginoon, sumigaw ako sa aking Diyos. Ipinakinggan niya ang aking tinig mula sa kanyang templo, at ang aking pag-iyak ay umabot sa kanyang mga tainga. Nanginginig at nangingalog ang lupa, na ililindol ang mga saligan ng mga bundok, kumakalag sila sa galit niya. Umahan ang usok mula sa kanyang ilong, mula sa kanyang bibig lumalabas ang naglalagablab na apoy, umaalab na uling ang nagmumula sa kanya. Inikling niya ang langit at bumaba siya, may malalabong ulap sa ilalim ng kanyang mga paa. Sumakay siya sa isang kerubin at lumipad, lumipad siya sa mga pakpak ng hangin. Nagsuot siya ng balabal ng kadiliman, tulad ng isang toldang madilim na puno ng tubig. Mula sa kanyang kislap umuusbong ang mga ulap, buto ng yelo at umaalab na uling. Umundol ang Panginoon sa langit, ang kataas-taasan nagpahayag ng kanyang tinig, buto ng yelo at umaalab na uling. Pinakawala niya ang kanyang mga palaso at sila'y nagkalat. Pinapaputok niya ang kidlat at sila'y natalo. Nakita ang mga ilog ng dagat, nahayag ang mga pundasyon ng lupa, sa pag-ungol ng Panginoon, sa humahanging pagbuga mula sa kanyang ilong. Mula sa itaas iniabot niya ang kamay at ako'y kinuha niya, hinihupa niya ako mula sa maraming tubig. Iniligtas niya ako mula sa aking makapangyarihang kaaway, mula sa mga naninibugho sa akin, sapagkat sila'y masidhing malakas kaysa sa akin. Hinamon nila ako sa araw ng aking kapahamakan, ngunit ang Panginoon ang aking tulong. Dinala niya ako sa isang maluwang na lugar, iniligtas niya ako sapagkat siya'y may lubos na kinalulugdan ako. Pagninilay. Minamahal kong anak, ako ang iyong lakas kapag ikaw ay nanghina, ang iyong bato kapag ang lahat sa iyong paligid ay tila nanginginig, ang iyong kanlungan kapag nais kang italin ng takot. Naririnig ko ang iyong panaghoy kahit itaas mo ito na may luha at pagkabalisa. Hindi kita iiwan sa gitna ng mga tubig na nagbabanta na lunurin ka, sapagkat ang aking makapangyarihang kamay ay laging nakaunat upang itaguyod ka. Gaya ng pagliligtas ko sa aking lingkod David mula sa mga kaaway na tila imposibleng talunin, gayon din kitang ililigtas mula sa tumitinding pahirap ngayon. Kahit na bumangon ang kaaway na may karahasan, kahit na ang mga pangyayari ay tila mas malaki kaysa sa iyo, ako ang magiging iyong kalasag at iyong sandigan. Tandaan na hindi ka nag-iisa sa pakikibaka, sapagkat ako ang nasa unahan mo.
Kapag inakala mong wala ng daan palabas, magbubukas ako ng isang landas. Kapag naubos ang iyong lakas, ako ang magiging iyong kuta. Kapag ang kadiliman ay susubukang takpan ka, ako ang iyong ilaw. Huwag kang manahimik sa harap ng mga pagsubok sapagkat sa bawat isa ay tinuturuan kita na ang aking pag-ibig ay mas malakas kaysa sa anumang bagyo. Magtiwala ka sa akin ng buong puso. Gaya ng pagyanig ng lupa at pagbukas ng mga langit bilang tugon sa panawagan ng aking anak David, tutugon din ako sa iyong panalangin. Ako ang iisang kahapon, ngayon at magpakailanman. Hindi nauubos ang aking bisig at hindi humihina ang aking kapangyarihan. Dinadala kita sa isang maluwang na lugar sapagkat mahal kita. Hindi ka limitado ng takot, ni hindi ikinukulong ng pag-aalala, pinangungunahan kita tungo sa kalayaan, tungo sa buhay na sagana, tungo sa kapayapaang hinahangad ng iyong puso. Buksan mo ang iyong puso, minamahal kong anak, at tanggapin ang aking pag-ibig, sapagkat sa akin makakamit mo ang tagumpay. Kung ang salita na ito ay tumimo sa iyong puso, pagnilayan ang Salmo 18 sa iyong buhay. Hayaang ako ang iyong lakas, iyong bato at iyong kanlungan. Ibahagi ang aking salita at huwag kalimutang mag-subscribe upang patuloy mong matanggap araw-araw ang aking tinig at ilaw sa iyong paglalakbay.